Na isa lang ang Diyos. Pakinggan nyo na mabuti kaya mabasa ko marami o dalawa ha. Isa lang.
Sige po, sige po.
Okay. Deuteronomy six four ang sitas ko. Okay? Pakinggan nyo kung mayroong dalawa o marami kayong marinig. Ito. Dinggin nyo kasi makinig kayo.
Ah, sige po, sige po.
Dinggin mo, Israel. Ang Panginoon nating Diyos ay isang Panginoon.
Panginoon! Ikaw ang nabasa.
Ako naman ang babasa! Ako naman ang babasa!
Panginoon ang nabasa.
Dali na po!
Panginoon ang nabasa.
Sandali, sandali na po! O, kami babasa! Kami babasa!
Panginoon ang nabasa.
Oh, ako naman ang babasa.
Soriano. Mister Mister Soriano.
Isang Panginoon ang nabasa.
Mister Soriano.
Tahimik! Tahimik kayo, tahimik. Si Kyle naman ang babasa.
Tinatanggap mo ba yung aking binasa na mayroon lamang isang Diyos?
Hindi, basta ho sila ang nabasa isang Panginoon. Ang usapan, dali, ang usapan, isang Diyos ang isang talata, isang Diyos sila naman.
Ah, sige.
Maraming Diyos.
Ako naman ang babasa!
Tahimik po, tahimik. Pakinggan natin ang babasahin ni Kyle. Tahimik.
Pero, babasahin ko uli yung binasa niya para huwag kayong maligaw bago ako bumasa. Dinggin mo, O Israel, ang Panginoon nating Diyos ay isang Panginoon. Ang usapan, babasahin niya, isang Diyos. Ang binasa niya, isang Panginoon. Ako babasa. Eto, babasa ko. Sapagkat, bagamat mayroong mga tinatawag na mga Diyos, maging sa langit o maging sa lupa, gaya ng may maraming mga Diyos. Hindi pa ako tapos. Hindi pa ako tapos. May kaduktong pa. Sapagkat, bagamat mayroong mga tinatawag na mga Diyos, maging sa langit o maging sa lupa, gaya ng may maraming mga Diyos at maraming mga Panginoon.
Okay. Ito po. Ang nanalo po. Dinideklara ko. Bilang moderator, ang dinideklara ko na ang nagwagi sa exposition debate nito ay si Ginoo.